Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Si LeBron James ay pinagdiwang pa lamang ang kanyang 40th birthday ilang araw nakakalipas. Siya ay naglalaro na sa kanyang 22nd NBA season at hawak niya nga ang record for most minutes played sa NBA history. At may average pa din nga siya ngayong season na 23.4 points, 7.7 rebounds, and 8.9 assists per game on 49% shooting sa field. Medyo may konting decline na nga ito sa ating nakasanayan sa kanya. Subalit mas matindi pa din nga yan sa prime stats ng ibang Hall of Fame players. Nang matanong kung gaano katagal niya pa kayang maglaro sa NBA, ayon kay LeBron ay kaya niya pa nga daw na maglaro at ay high level ng 5 hanggang 7 taon kung gugustuhin niya. At ang keyword nga dito ay high level. Hindi nga ito yung katulad kay Paul Pierce noon na tagapalakpak na lamang, bagkus yung may ambag pa nga sa team bukod sa leadership at moral support. Subalit hindi din nga ibig sabihin nito na maglalaro siya ng 5 hanggang 7 taon. Sinabi niya din nga na kung gugustuhin niya lamang ito. Yun nga ang mahirap dito mga kaibigan. Minsan nga ay may mga player na kaya pa din na maglaro at a high level, subalit umaayaw na dahil sa sawa na sila o wala na yung gutom o kagustuhan na gumising ng maaga, mag-ensayo, bumiyahe, mawalay sa pamilya ng matagal, makapag-miss ng mga holiday, birthday sa iba pa. Yun nga ang mahirap sa mga katulad ni LeBron na basically ay sementado na nga ang kanyang legasiya. Sigurado na siyang nasa Hall of Fame, sandamakmak ng record ang hawak niya, bilyonaryo na din siya. Mahirap nga manatiling motivated kapag halos lahat ng bagay na gusto mong maabot ay naabot mo na. Kayo ba mga kaibigan, naniniwala ba kayo kay LeBron na kaya niya pang maglaro at a high level ng 5 hanggang 7 taon? Habang si Zion Williamson naman mga kaibigan ay ginawa ng available sa trade market ng New Orleans Pelicans. Noon nga ay nakikinig lamang sa mga tawag ang Pelicans, ngunit ngayon ay sila na mismo naghahanap ng pwedeng malipatan ng former number 1 pick. Hindi na nga malaman ng Pelicans ang gagawin nila kay Zion. Kahit na pumasok ito ngayong season na nagbawas ng timbang, agad pa rin nga itong tinamaan ng injury. Dahilan kung bakit sa 35 games ng Pelicans ngayong season ay 6 games pa lamang nilalaro niya. Sa 6 games na yon ay nag-average siya ng 22.5 points, 8 rebounds and 5.3 assists per game. Subalit ang concerning din dito ay 45% lang nga siya sa field. Noon nga ay madalas angat pa nga sa 55% ang kanyang field goal shooting. Tila ba sa pagbawas niya nga ng timbang ay naapektuhan ang pag-finish niya through contact sa ilalim. Subalit hindi pa din nga nawala ang kanyang pagiging injury prone. Si Zion ay nasa pangalawang taon pa lamang ng kanyang 5 years 197.2 million contract. So kung sino man nga ang kukuha sa kanya ay kailangan na maging handa na tumanggap ng malaking sahod for the next 3 years. Saan nyo ba gustong mapunta ang former number 1 pick? I-comment yan sa baba at aking babasahin yan. Huwag kakalimutan na mag-like, mag-subscribe at i-hit ang notification bell for more updates at kwentuhan. Maraming salamat po.